Okay mga kabady, magandang araw po. Nandito naman po ako upang magbigay po ng bagong kaalaman. Ano nga ba ang pakinabang ng charger ng battery natin? So bago ang lahat, pasok muna po. Okay, mga kabady, ito po yung sinasabi ko sa inyo mga kabady na nabili ko sa online na battery charger. So, ito, importante po na meron din tayo nito, lalo kung madalas po tayo gumamit ng mga ganitong AA battery. Kasi para hindi po tayo palaging bibili ng battery. So, ang ampere po ng battery charger na to ay yung 600 milliampere. So, mataas po siya. Okay. So, halimbawa, mag-charge po tayo nitong mismong battery, AA. So, kailangan amperahe, milliampere niya po ay magtutugma dito. Kasi pag mataas yung milliampere ng battery AA na to, kasi hindi tugma dito sa mismong charger, ang mangyayari, tumatagal po ng mga 8 to 10 hours bago ma-charge to. Kasi itong battery charger mismo ay merong milliampere na depende sa charger na bibili natin. So itong AA, ang nakalagay ito is 1.5 din, pero yung milliampere niya as 600 milliampere lang. So tugma lang sa battery charger. So pag nag-charge ako nito mga kabady, ang mangyayari, tumatagal ito ng 4 hours. So yung pinaka 4 to 5 hours lang tinatagal nito. So ganun po yung kahalaga ng ganitong battery charger na nabili ko. Ang kaiba lang kasi nito mga kabady, kapag nag-charge to, ito, nag-indicator to, puro pula yan. So once na ma-full charge po itong AA, ang nangyayari, hindi natin malalaman kung full charge na siya kasi hindi po nagbabago yung indicator niya. So importante po, kailangan talaga eh bibili rin po tayo ng battery charger na madali natin ma-indicate kung fully charge siya o hindi. Ito kasi hindi ito nag-indicate. Dapat once na magpula, mag-charge tayo, magkukulay green to. Ibig sabihin, fully charge na siya. Ito kasi nabili ko sa online ay hindi po siya nagbabago ng kulay. So pula lang siya. So halimbawa umabot ng 4 hours na o 5 hours, hindi ko malaman kung hindi ko alamin ito kung ilang gano'n ka o ilang oras ang tinatagal ng baterya sa pag-charge. So importante mga kabady, kung may ganito tayong battery charger, yung AA na bibili natin o kaya AAA, dapat rechargeable din. So hindi tayo pwede gumamit ng mga ganitong, halimbawa itong Eveready. Ito yung mga disposable na once na maubos na ay itinatapon na. Pero wag po natin subukan na yung mga ganitong disposable i-charge natin dito. Sigurado po masisira, sabog po itong battery charger.
So, napakadelikado. Huwag niyo pong subukan na gumamit ng mga disposable tapos i-charge natin dito. Delikado, puputok talaga to. So, yun po yung kahalaga ng battery charger sa disposable. So, yun po. Salamat po. Buddy, nakita po ninyo kung paano po ang naging explanation ko sa paggamit ng battery charger dito sa AA battery. So, ang mahalaga sa ating mga kabady, kung bibili tayo po ng battery charger, kailangan alamin po natin kung ano yung amperahe nito bago tayo gumamit ng mga AA battery chargeable. Kasi pag hindi siya naging tugma, yung AA sa battery charger, lalo lang tatagal ang pag-charge nito. Kahit kayo magtataka kayo kung bakit matagal bago mag-charge kahit na original ang binili ng AA battery. So mahalaga, alamin natin kung gaano kataas yung amperahe nito para maging tugma rin yung pag-charge nito at mabilis, di tatagal ng ilang oras bago mapuno. So yun po, maraming salamat po sa inyo sa panonood. Huwag po kayong masawang manood sa aking mga video. Maraming salamat po. Bye-bye po.